Day, ingatan mo yung susi, ha?
Oh, boss! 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 Boss!
Ay!
Boss!
Anong nangyari sa'yo?
Na-hold up ako, pero huwag ka mag-alala. Nandito sa akin yung susi.
Day, ang kahon!
Ayun ang binigay ko.
Day, pira ang laman nun!
Eh, nandito sa akin yung susi.
Day! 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 Day!
Bakit, boss?
Nawala yung fifty K ko!
Lagi ko alam yun.
Day, dalawa lang tayo rito!
Eh, bakit ko yung kumuha?
Na? Day, halika nga.
Bakit, boss?
Nakita mo yan ang kalat?
Ay, yung mga damit ko?
Linisan mo yan, Day.
Nakita mo rin to, boss?
Oh.
Linisan mo rin to, boss?
Yun nga, Day.
Boss, ang laki ng bahay mo, no? At may mga sasakyan ka pa. Paano mo na-achieve lahat yan, boss?
Ay dapat, Day, may plano ka tsaka effort.
Di bali na lang, boss.
Bakit, Day?
Ang mahal kaya ng eroplano at saka airport.
Day, pababa yung daan. Lagyan mo nga ng bato yung gulong.
Sige, boss. Wala mang bato, boss.
Sus, Day, kahit ano?
Wala talaga, boss.
Sus, Day, gamitin mo yung ulo mo, Day.
Eto, boss, oh.
Day, kapag sisikat na yung araw, isampay mo yung mga damit, ha?
Sige, boss.
Day, tatlong araw na yung mga damit dyan. Bakit hindi mo pa sinampay?
Ilang beses na ako nag-research, boss. Hindi ko talaga nakita yung sikat ng araw. Oh, three views lang. Oh.
Day, hindi yung vlogger, Day. Sisikat yung araw, Day. Kita mo yung kamay ko? Maganyan to, Day. Magsikat ka talaga, Day.